Tikman po natin. Ay, wow!
Maglalagay po tayo ng tubig sa isang kaserola at sampung itlog. At papakuluan po natin ng six minutes. Pagkatapos ng anim na minuto, patay na po natin ang apoy. At ilagay lang muna natin sa malamig na tubig. At meron po tayong isang merong crack, kaya nagkaganyan. Nagkaroon siya ng anak. Isang lagayan, maglalagay tayo ng one hundred fifty milliliters light soy sauce, one hundred fifty milliliters tubig, white sesame seed, mga dalawang kutsara, tinadtad na garlic, mga isang kutsara, sibuyas, at apat na pirasong sili, spring onion, brown sugar, I'm using dark brown sugar, dalawang kutsara. Hahaluin po natin para ma-dissolve yung asukal. At instead of asukal, pwede rin po kayong gumamit ng honey. Set aside muna natin dahil babalatan muna natin ang itlog. <laughs> Nabasag po agad siya. Yan. Pwede. Diretso na natin. Yung ibang itlog po ay hindi natin kasing ganda. Hindi natin nabalatan ng husto o ng maayos. Pero carry pa rin. Kailangan makalubog po silang lahat. Ayan. So, dapat nakalubog po silang lahat. Takpan po natin at ibabad ng mga anim na oras or refrigerate overnight.
So, ayan mga kaumami, ready na po ang ating Korean egg. Tikman natin. Mm, wow. At hindi po natin kasing ganda yung ating mga itlog. Hindi po maganda yung ating pagkakabalat. Ayan, tikman po natin. Ay, wow! Nilagang itlog. Lagyan natin ng sauce. Mm. First bite. Mm. Mm. <laughs> Ang sarap. Mm.
Masarap po siya. Simple lang yung lasa niya. Pero yung kombinasyon ng mga ingredients na nilagay natin, napakasarap. Mabango at nakakagana. At maanghang-anghang. Ayan, napapasarap yung simpleng nilagang itlog. Mmm. Sarap. Mmm. Sarap ah. <laughs> Mmm. Ganito pala yung sinasabing o nagtitrending na Korean egg. Masarap po pala talaga. Mm. At pwede sa mga bulilit. Hindi siya mahirap kainin. Kaya lang, mapaparami ka po ng kain ng itlog. <laughs> Pero sa dalawa, I think busog na busog ka na. Mm. Nilagang itlog. Dati sinasawsaw ko lang sa kamatis na may asin. Mm. Ito ay mas pina-healthy. Nawala yung anghang ng sili ka umami. Mm. Takpan na po natin. At dalawa lang yung mauubos ko. Nakakabusog po siya. So sa mga nakakaalam, saan po ba ito kinakain? With kanin lang ba? O meron pang ibang dish na pwedeng ipares dito na uh, lalo pang sumarap or para hindi naman nakakaumay? Paki-comment naman po mga mahihilig sa Korean food. Mm. At sa mga hindi pa nakasubok ng ganito, subukan nyo po. Magugustuhan nyo rin for sure. Sundan nyo lang yung recipe na ginawa natin. And let me know kung nakagawa kayo. Thank you for watching. Pakishare po ang video kung nagustuhan nyo. Baka ikaw naman ang susunod na mapadala ng one kilo or five kilo sa darating na Pasko. Bye!